So, dito kami ngayon sa... Saan ba to? Dixon.
Gutom, gutom na ba kayo?
Hindi naman. Mag-ano lang tayo, mag-check lang. So, ayan po guys. Ito yun oh. Dito po yun nakikita ko. Ito yun. Yung ang magsiserve ng pagkain is ang robot. Robot po ang magsiserve ng pagkain, ha? Para lang po kaming pupunta ng spaceship po. So, i-check namin kung ano ang dapat.
Ano nyo po? Yung kamay.
Oo.
Social yung pag ganun.
Oh, ay, ang unique.
Sige, pasok kayo.
<laughs> Parang natatakot kami. Parang, guys, oh my God, parang sa spaceship po kami pupunta. Oh my God.
Initiate countdown. 5, 4, 3, 2, 1, take off.
Parang kami nasa spaceship anyway. Ano ba? <laughs> Ano ba? Saan ba kami dadalhin?
Ano nangyayari? Gagalaw ba to? Bababa?
Nasa labas na tayo ng Kuwait, guys.
Ayan po guys. So, actually hindi talaga namin alam. Isa kasi akong nagwi-wish na gusto kong matry itong robot na magsiserve sa amin. Kaya anong mangyayari? Spaceship na ba kami? Ano ba? Saan
Spaceship ko bababa to?
Baka ko sa Mars na yung punta natin.
Kinakabahan po kaming tatlo.
لقد وصلنا إلى مطعم فوجي في محطة الفضاء.
Ah.
يرجى الخروج من الباب.
So, ito na po siya. Oh my God, para kami... Ay, andito ka? Kanina doon ka sa taas ah. Parang minagic mo kami. Kinakabahan na kami doon sa loob.
Grabe ka.
Oh, feeling namin saan na kami dadalhin.
Ano nangyari?
So, <laughs> actually, ako pong nagpasimuno nito na gusto ko siyang matry.
Oh, sige.
Oo.
Ayun po yung menu po.
So, kaya ano namin. So, guys, ito pala siya yung ano. Hindi namin alam kung anong dapat. Pag hindi, inaano ko yung anak ko. Ang unique talaga, ang ganda. Oo. Hindi naman, i-check. I-check muna nga, di ba? Oo. Di, dalawa ang ano ng pagkain nyo dito, American at saka Japanese. Oo. Stars are calling. Oh, ayan. Promise, ang unique niya. Oh.
Yung mga spaceship yung ano lang.
Sa robot na yun.
Kaya nga, mabenta kaya sila dito.
Kaya sabi ko, eh, pwede tayo magpa-picture.
Pay. Sa iba yung nasa isip kong K-Pay. K-Pay.
Ah, okay.
Online, mag-kick. <laughs>
Keep eh. Parang iba yun ah.
Parang akala ko tuloy Kipay.
Come here, come here. We are here. Come, come, come.
Dito ate Minek.
Where you want to go? Where you want to go?
Lumayo.
You just go over there?
Ba't kanina hindi niya tayo hinatiran ng tissue?
Oh, our food is ready. So, our food is ready, guys. So, ayan na. So, ayan na siya. Ayan na siya. Here we go. Hi!
Ay, ba kukuha niyan?
Oo naman, ah.
<laughs>
Oh. <laughs>
Tagal na eh.
Request granted talaga siya. Ito yung gusto ko eh.
The other robot is not working?
She's asking for another robot, guys. <laughs>
Yeah.
Oh. Andyan na naman siya ulit.
Talaga siya doon pupunta siya sa'yo, Jonah.
Umikot pa siya.
Jonah.
Sugar syrup bakla.
May Sprite.
Ito siya.
Video na eh. Ano ba picture?
Sige po.
Inawa yung robot.
Please stop the music.
Narcissist din tong robot na to.
Saan siya kaya niya video?
Ay, ano? Tinawag ko siyang narcissist. Hirapan niya ako.
And so today's video, siyempre ang mga piling yayamaning Jujufi, pa-out na kami.
إلى كوكب الأرض، يرجى حزم الأمتعة.
We will return to planet Earth. Please get ready.
So please get ready. Sa planet of Earth na daw kami. So,
Hey!
Gusto niyo ball? Nay, gusto niyo sa ball?
Ba't ganun yung score natin ni Init?
Ha?
Pagdating dito. Ako, 20 na white.
Dito kami sa Starbucks.
Ay, wag na lang pala. Grande na lang. Ay, ito na. Tama ba? Grande ba ako to?
Bawal na pag-ibig.
Ako lang tuloy naka-hot drink.
Hot nga ang sa akin, di ba? Oh.
Opo.
Dito na kami.
Saka almond flakes po. Walang almond flakes. Nay, ikaw na sunod. Uy, naman nilinis.
So, ito na yung last, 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 last namin. O, di ba?
Hindi matamis na yogurt. Nay, tikman mo ito, Nay.
Tapos, ha?
Hindi siya masyado.